Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga po ang ilang buwang katanungan ng maraming Pinoy boxing fans kung sino nga ba ang susunod na makakalaban ng ating matibay na pambato sa Super Featherweight Division na si former WBC Featherweight Champion Mark Magnifico Magsayo, ay pumutok nga po ang balita na formal nang pinag-utos ng WBC na paglabanin ang rank number 2 na si Mark Magsayo kontra sa kasalukuyang top contender at rank number 1 na knockout artist at matibay na pambato ng bansang Mexico na si Eduardo Hernandez para sa isang world title eliminator match. Ang mananalo sa dalawa ay magiging mandatory challenger sa kasalukuyang may hawak ng WBC Super Featherweight Champion belt na si O'Shaquie Foster. Ayon nga po sa report ay kailangan magkasundo ang dalawang kampo hanggang Abril 6. Kung sakaling di magkasundo ang dalawang kampo ay mauuwi sa purse bid ang bigating laban ng dalawa na gaganapin din mismo sa Abril 6. Ngunit agad naman pong nagbigay ng pahayag si MP Promotions President Sean Gibbons na kasalukuyan nang nakikipagnegosasyon ang kanilang kampo sa PBC at Matchroom Promotions para ikasana ang laban ngayong paparating na buwan ng Hunyo na maaaring ganapin sa Amerika. Dahil nga sa balitang ito ay inaasahan nga po ng maraming Pinoy boxing fans ang isang classic na rivalry ng isang Pinoy fighter kontra sa isang Mexican warrior na kung saan puno ng aksyon, pukpukan at basagan ng mukha. Maraming Pinoy boxing fans din nga po ang naniniwala at kumbinsido na magtatapos sa knockout ang laban ni Magsayo at Hernandez dahil kilala ang dalawa na palaban, agresibo at parehong may mga pamatay na suntok. Kasalukuyan pong may kartada ang ating pambato na 27 wins with 80 knockouts, dalawang talo at may edad na 29 anyos. Samantalang si Hernandez naman ay may impresibong record na 37 wins with 32 knockouts, dalawang talo at may edad na 27 anyos. Sa mga di nga po nakakaalam ay nakalaban na nga po ni Eduardo Hernandez ang kasalukuyang kampyon na si O'Shaquie Foster buwan ng Oktubre taong 2023 noong paglabanan ng dalawa ang WBC Super Featherweight Champion Belt na kung saan natalo nga lang po itong si Hernandez via 12-round technical knockout. Masaklap nga po ang pagkatalo ni Hernandez dito, mga kaboxing, dahil bago ito ma-knockout ay lamang nga po si Hernandez sa scorecard ng dalawang hurado. Ngunit matapos nga po ang masaklap na pagkatalo kay Foster ay kasalukuyan na itong nanggaling sa tatlong magkasunod na panalo. Huling laban ni Hernandez ay nitong nakaraang buwan lang kontra sa kapwa Meksikano na si Rene Telles Giron na tinalo niya via 12-round unanimous decision. Samantalang ang ating pambato naman, matapos ang kanyang makasaysayang panalo kontra kay former WBC Featherweight Champion Gary Russell Jr. ay natikman nito ang pait ng unang pagkatalo nang sinubukan nitong depensahan sa unang pagkakataon ang kanyang hawak na titulo kontra kay Rey Vargas via 12-round split decision buwan ng Hulyo taong 2022. At 8 buwan matapos mabigo kay Vargas ay natalo na naman ulit si Magsayo kay Brandon Figueroa via 12-round unanimous decision nang paglabanan ng dalawa ang WBC Interim Featherweight Champion Belt. Dahil dito ay nagpasya si Magsayo na umakyat ng divisyon at kasalukuyang nanggaling sa tatlong magkasunod na panalo.
Huling laban ni Magsayo ay tinalo nito ang pambato ng bansang Ecuador na si Brian Mercado via second round knockout. Kaya suportahan po natin si Magsayo, mga kaboksing, at sana'y makuha niya ang panalo kontra kay Hernandez para mapalaban ulit sa isang world title fight at ibalik ang bansang Pilipinas sa tuktok ng boxing.